Sa kasalukuyan nating panahon ngayon, bagaman marami ang naniniwala sa Diyos at sa mga banal na kasulatan, ay may mga iilan pa talagang hindi naniniwala sa mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Sinasabi ng mga ito, bakit sila maniniwala sa Biblia e tao lamang ang sumulat nito, at kung tao lamang daw ang sumulat ng Biblia, at ang tao ay nagkakamali, malamang di umano, may mali sa Biblia. Ito ang pag-uusapan natin ngayon. Buksan natin ang ating isipan at unawain ang maraming bagay. Kung ating sasangguniin ang banal na aklat tungkol sa kung sino ang unang sumulat ng mga salita ng Diyos, ito ang pahayag sa aklat ng Deuteronomio Kapitulo nine versikulo ten. Ibinigay ng Panginoon sa akin ang dalawang malalapad na bato, na siya mismo ang sumulat ng mga utos na sinabi niya sa inyo na mula sa apoy doon sa bundok ng Sinai habang nagtitipon kayo. Ang tagpong ito ay noong ibinigay ng Diyos kay Moises ang dalawang tapyas na bato na naglalaman ng sampung utos. Dito ay sinasabi na ang Diyos mismo ang sumulat, kaya malinaw na ang Biblia ay hindi naglalaman ng kamalian. Ito pa ang sabi sa ibang salin ng Biblia sa ganunding talata. At ibinigay sa akin ng Panginoon ang dalawang tapyas na bato na sinulatan ng daliri ng Diyos, at sa mga yao'y nasusulat ang ayon sa lahat ng mga salita na sinalita ng Panginoon sa inyo sa bundok mula sa gitna ng apoy ng araw ng kapulungan. Tiyak na ang Biblia ay hindi naglalaman ng kamalian at ito ay katotohanan sapagkat ang Diyos mismo ang sumulat, at ang Panginoon mismo ang unang sumulat ng kanyang salita. Kung may mga tao man na sumulat ng mga salita ng Diyos, ito ay pinahintulutan mismo ng Diyos na kanilang isulat ang kanyang mga salita, gaya ng mababasa sa Jeremias Kapitulo tatlumput versikulo uno hanggang dos. Kinausap ni Yahweh, ang Diyos ng Israel, si Jeremias, at sinabi, isulat mo sa isang aklat ang lahat ng sinabi ko sa iyo. Kung naisulat man ng tao ang mga salita ng Diyos, dahil ang Diyos mismo ang nag-utos na ito'y isulat sa isang aklat, gaya ng ipinag-utos niya kay Jeremias na isulat ang kanyang salita sa isang aklat. Ipinasulat ng Diyos ang kanyang mga salita upang ito ay makarating hanggang sa panahon natin ngayon, ngunit paano naman ito naingatan sa tagal ng panahon? Ito naman ang pahayag sa Daniel Kapitulo labindalawa, versikulo kwatro. Ngunit ikaw, O Daniel, isara mo ang mga salita, at tatakan mo ang aklat, hanggang sa panahon ng kawakasan, marami ang tatakbo ng paroot par ito, at ang kaalaman ay lalago. Dito, ay ipinasara ng Diyos ang kanyang mga salita, at pinatatakan hanggang sa panahon ng kawakasan o sa panahong malapit na ang wakas, na ito ay sa panahon natin ngayon.
Kung tao man ang sumulat ng Biblia, tulad halimbawa ng mga propeta, at ng mga apostol, natitiyak natin na hindi sila nagkamali sa kanilang pagsulat ng salita ng Diyos, sapagkat sila ay sinasamahan ng Panginoon. Pakinggan ninyo ang talatang ito na nakasulat sa Apokalipsis Kapitulo ten versikulo four. Ito ang ating mapapakinggan. At pagkaugong ng pitong kulog, ay isusulat ko sana, at narinig ko ang isang tinig na mula sa langit, na nagsasabi, "Tatakan mo ang mga bagay na sinalita ng pitong kulog, at huwag mong isulat." Ang tagpong ito si Apostol Juan ay nasa pulo ng Patmos, siya ay nakarinig ng pitong kulog na kanya sanang isusulat, ngunit nakarinig siya ng tinig na mula sa langit, sinabi sa kanya na tatakan niya ang sinalita ng pitong kulog at huwag niyang isulat. Sa makatuwid binabantayan ng Diyos ang kanyang mga lingkod na sumusulat ng Biblia, upang huwag itong magkamali sa kanilang pagsulat, kaya tiyak na ang mga taong sumulat ng Biblia ay hindi nagkamali, at ang mga banal na kasulatan ay magagamit sa pagtuturo, at pagtutuwid sa likong pamumuhay, sapagkat ang mga banal na kasulatan ay kinasihan ng Diyos. Ganito ang pahayag sa ikalawang Timoteo Kapitulo tres versikulo fifteen hanggang sixteen. Mula pa sa pagkabata alam mo na ang banal na kasulatan, na may kapangyarihang magbigay sa iyo ng karunungan tungo sa kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos, at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Kaya natitiyak natin na ang Biblia o ang mga banal na kasulatan ay hindi naglalaman ng kamalian at ito ay katotohanan, bagaman tao ang sumulat ng Biblia, sila ay binantayan ng Diyos sa kanilang pagsulat, at ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos na ito ay may kapangyarihang magbigay sa tao ng karunungan tungo sa kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Hanggang dito na lang ang ating video, buksan natin ang ating isipan at unawain ang maraming bagay. Maraming salamat and God bless.